Nung sinabi sa inyo na 500, meron ba kayong pinirmahan? May kontrata ba kayo?
Wala po.
Dapat kasi may employment contract tayo tapos yun ang nagsasaad kung magkano ang suswelduhin ninyo at kung ilang oras ang magiging serbisyo ninyo.
Basta sabi niya lang po nila, fix daw po yun 500. 12 hours po yun.
Kada kailan kayo nagsusweldo?
15, 20 po. Opo.
A 5 at saka a 20.
5, opo.
So every 15 days.
Opo.
Magkano yung pinakamalaking nakuha ninyo sa isang kinsenas?
Sa akin po, ano lang, 6,490 lang po.
Ikaw, Sunny Boy, magkano ang naalala mo?
Ano lang po ma'am, 6,450 lang po.
May mga deduction siguro yan na binabawas, SSS, PhilHealth, Pag-ibig.
Wala po yung hulugan is namin po eh. Di po na, opo.
Wala ring hulog.
Tapos yung Pag-ibig po, di namin po alam kung hinulugan tsaka PhilHealth po.
Naku, Shari. Hiningan ba kayo ng SSS number tsaka PhilHealth number nung pumasok kayo?
Mayroon po. Mayroon po, mayroon po.
Meron. Meron ba kayong nakikita na tinatawag nating payslip?
Wala po eh. Wala pong binibigay po yung NGC namin.
Paano nyo nakukuha yung sweldo nyo?
Sa amin po, Palawan lang po.
Palawan Express.
Opo.
Pinapadala.
Pinapadala po nila.
Magandang hapon po, Ma'am Baby.
Yes po, ma'am. Good afternoon din po.
Meron po kayong mga security guard dito. 6 po sila kasi kulang daw po ang pasweldo po sa kanila. So, ayon po sa aming natanong na sa kanila, unang-una, wala silang nakikitang payslip na magdedetalye ng kung magkano po ang kanilang matatanggap sa isang kinsena at kung meron bang mga deductions doon sa ating mga requirement. Ma'am, paano po ba ito? Gusto niyo bang magpaliwanag?
Baka na lang po pwede, ma'am, na diretso na lang po sa DOLE na lang po kami, ma'am, para po maipakita po namin lahat ang mga dokumento din po namin. Kumbaga doon na po magcomputan kung kulang po yung binibigay namin, doon na po sa DOLE na lang po.
Attorney Jude, magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Meron po kasi mga nagrereklamo dito at sang-ayon po sa Cliffhanger Agency, mas gusto po nila na dyan na lang daw po magkita-kita sa inyo para maipakita nila yung mga kaukulang dokumento na magpapaliwanag sa kung ano man po ang magbibigay linaw sa reklamo ng mga security guard natin na kulang daw po ang kanilang natatanggap.
Opo.
Mm-mm.
Pwede po silang lumapit dito sa field office natin sa Quezon City, sa may Arcadia Building.
Okay? Ito pong mga nandito ngayon, marami silang dala ng mga papeles, mga dokumento, pero ang isa po sa mga hinahanap ko sana kasi yung ating tinatawag na payslip para magpatunay ng kung magkano talaga ang sinusweldo sa kanila at magkano yung mga deductions. Ano pa po ba ang dapat dalhin ng mga nagrereklamo dyan sa inyo?
Actually, hindi naman talaga kailangan magdala po niyan, lalo na po kung marami sila.
Okay.
Ito po mga testigo nila, lalo na sila lahat ay nagki-claim ng pare-parehong mga reklamo. Ito na po ay sapat. <laughs> Sa labor case po kasi, the burden of proof lies within the employer po na dapat siya ang magpakita ng mga dokumento, payroll, mga lahat ng mga employment records kasi siya ang may kustodiya ng mga dokumento na ito.
Okay. Ayun naman pala.
Opo.
So kahit mga envelope lang mga dala ninyo, huwag kayo mag-alala dahil ipapasabi na ng DOLE ang lahat ng mga dokumento kasi kailangan si Cliffhanger ang magpatunay na tama ang pasweldo nila sa inyo.
Opo.
Tama po ba ako, Attorney Jude?
Opo, tama po kayo, Attorney.
Napakabigat po nito ha. Hindi po biro ang magtrabaho ng 12 oras. Minsan hindi mo pa makikita ang pamilya mo kasi baliktad yung oras mo.
Tama po.
Pag uwi mo ng bahay, tulog sila o di kaya nakaalis na. Ikaw na naghahanap buhay, umaasa ang pamilya mo na magbigay ka ng, ano mo na, yung tama naman na ano sa buhay ninyo, di ba?
Oh, yes po.
Tapos, ayan, medyo alanganin ang mauuwi.
Yes po.
So, okay po ba sa inyo na ganon? Idediretso natin ito doon na sa DOLE?
Ma'am, nanggaling na po ako sa DOLE.
Oh, nanggaling ka na sa DOLE.
Opo. Eh, kaso lang ma'am, naka dalawang hearing na po ako.
Oh.
Kaso ang umatin, yung inspector lang po namin, tapos yung investigador. Yung agency po ng may-ari, hindi po sila umatin sa akin. Kasi mag-isa lang po ako doon sa DOLE.
Aha.
Galing na po ako dyan sa Arcadia.
Attorney Jude, itong si Sunny Boy, eh nauna na pala ito siyang magreklamo.
Opo.
Sunny Boy, sino ang nakausap mo doon sa DOLE? Meron bang hearing officer?
Meron po ma'am, dito po.
Makikita mo ba?
Paano po? Pati po sa SS ma'am, nagpunta na po ako sa SS, sinikaso ko na po.
Ito.
Tapos ito po yung binigay sa akin sa SS.
Ganito na lang, sir, no? Ito po kasi nakasampa na po ito sa DOLE. So, ibang case po ito, maliban pa po doon sa mga hindi pa po nakakapagsampa.
Opo. Opo.
So, ito po, isa-settle po natin off-air. Okay? Pwede po nating i-consult din si attorney about po dito.
Oo.
Pero, i-concern muna natin yung mga hindi pa po nakakapagpadole. Okay, sir? Sige po.
Oo. Kasi nasa ano pa lang pala, ang natapos pa lang is interview.
Yes po.
Na interview, tapos nagkaroon ng initial na
Ito po.
Yes po.
hearing. Okay.
Sige.
So, itong iba na kasama ni Sunny Boy, hindi pa nakakapunta.
Opo, di pa po.
Miss Babylin, nakapagreklamo na pala si Sunny Boy, pero hindi pa daw po nakakaharap. Well, I think, Ma'am Babylin, baka mas importante na sa inyo po, ano, sa finance tsaka HR, kasi mas nakakaalam kayo at mabibigyan nyo rin ng linaw. Ma'am Babylin?
Actually po yung si Chico, Sunny Boy, nakaano na po yan sa DOLE.
Oo.
Alam ko, umaharap naman po ang ano namin, isa sa tao namin. Kung ano po ang napag-usapan nila doon, kung ano ang liability ni Cliffhanger, willing naman po si Cliffhanger, siguro.
Ma'am, nag-uusap po kami.
Pinabungat lang ng pera. Eh, nagbungat daw ng 300,000. Ngayon bumaba po sila. Kaya sabi ko 200,000 na lang po. Eh ngayon, masyado daw malaki. Kaya sabi ko, kahit yung 3 taon na lang na minimum, yun na lang po babayaran nila sa akin. Tapos yung holiday 31, babayaran na lang po nila.
Ang uunahin muna po namin siguro, sir, kasi meron na po kayong scheduled sa DOLE. So ito, sir, wala pa po itong schedule, sir.
Oo.
Isa-settle po natin to. Tapos yung ito po, pwede po natin isettle off-air. Ito po yung lima. Sila po yung unang pinaka-lumapit sa atin, attorney.
Okay.
Oo, at wala pa silang filed case sa DOLE.
Sa DOLE.
Kausapin po namin kayo off-air. Lahat po yan makukuha po ninyo, walang labis, walang kulang.
Yes.
Lahat po ng nararapat po sa inyo, ibibigay po natin. I-compute.
At narinig natin si Ma'am Babylin na kung ano man ang magiging pagkukulang na makikita, ay handa naman silang matugunan ito.
Yes po. Mm-hmm.
Ma'am Babylin, sana naman hindi na umabot sa ganito. 'Di ba?
Opo, tama po.
Yung siguro mas maganda kung sa initial pa lang, klaro, may kwentas claras, no?
Sige, ma'am. Okay, ma'am.
Oo.
Kaya nga po, ma'am, gusto ko sa DOLE na lang magkita para yung mga dokumento namin kasi kawawa naman din po kami na sabihin nila ganon, na ganon, wala silang ano, wala silang ano.
Yes.
So, magpapatunay sa amin ito yung mga documents namin. Kasi mahirap yung sabihin nila na hindi kami nagbabayad ng SSS.
Okay, very good.
Titignan ko kung ano, gaano katotoo yun kasi hindi ko pa rin naman nakita yung record namin talaga. Kaya mamaya titignan ko yung record namin dito sa ano isang tao namin kasi para makita ko di kung totoo ba talaga na hindi sila nababayaran.
May tanong lang ako, attorney. May tanong lang ako.
Kasi alam ko, nagbabayad kami ng SSS.
Sige.
Ma'am Bibilin, paano po naging kawawa po yung agency po ninyo?
Mm-mm.
Kung saan 500 pesos po ang pinapasahod niyo po dito sa mga tao po ninyo. Meron po ba kayong katibayan na kayo po'y nagbabayad sa kanilang 570 pesos sa loob po ng 8 oras?
Kaya nga ang sabi ko, ma'am, direct na lang sa DOLE para makita na rin doon. Kasi ang DOLE na mag-ano sa amin, magpapadala sa amin ng letter para atina namin yon, dadalhin namin yung payroll.
Sige, sana ma'am meron rin silang payslip, ano? Kasi ang hirap kasi talaga eh na yung magkaroon na ng problema, tapos pag may problema, saka pa lang natin matutugunan kasi tinrabaho po nila 12 oras.
Mm-mm.
Siguro naman po kung ilalagay natin ang sarili natin sa lugar nila,
Paano yun, ma'am?
Opo, ma'am.
magtatanong rin tayo, di ba? Sana hindi na lang umabot dun sa kailangan tayo magtanong at magreklamo.
Opo, ma'am. Sige, ma'am.
Ma'am baby, pinasahod no kami ng maayos para hindi na kami umabot sa ganito kasi pagod namin, wala po kaming day off.
Ikaw, oh, Jason,
Tag humingi po kami ng ano sa inyo. Ang sagot nyo, wala. Puro wala po.
ang anong wala?
Babali po kami ng kahit 1,000, 500, sabi nyo po.
Jason,
Wala.
Di ba, Jason, pinadalhan ka pa namin ng pamasahe sa province nyo para lang makapagtrabaho ka?
Ma'am, hindi po ako naghingi po ng pamasahe sa inyo po, ma'am.
Ibig mo sabihin, yung pinadala pala namin pamasahe sa iyo, hindi po nakarating.
Naghingi po kami, ma'am, pamasahe, ma'am, dun sa kapatid ko po, ma'am.
Sige, oh. Sige. May mga voucher naman tayo para magpapatunay diyan sa sinasabi mo na hindi ka namin pinapabali. May mga voucher tayong pinipirma.
Oo nga, nagpapabali naman po kayo, ma'am. Kaso, ano lang po, isang kinsinas po, 500. Paano mabibili namin, ma'am?
Sige, sige, makita natin yon sa voucher. Lahat ng voucher, makita mo yon, ipapadala ko yon doon sa Dole na tayo magkita.
Ah, sige po, ma'am.
Ha, para makita mo yung pinipirmahan mo kung sino sa ating dalawa ang sinungaling.
Kaya nga, ma'am, pag nagpapabali naman po kayo ng malaki, may sasabihin po kayo sa amin.
Kasi wala pa akong nakitang bali dito, Jason Floranza, wala pa akong napansin na 500 bali mo. May napansin na ako dito na mahigit 2,000, ganyan.
Pumunta nga.
Pero anyway, baka namalikmata na lang ako o kaya dahil sa matanda na ako, di ko nagaano nakikita. So paniniwalaan pa rin kita na tama ka. Pero ang dokumento natin ito ang magpapatunay, ha?
Kaya nga, ma'am, eh.
O kita na lang tayo kay ano mo na lang kami sa Dole.
Eh, ito naman ang sa akin sa cliffhanger. Sana ma'am, eh, yung mga dokumento, may kopya rin sana yung mga pinapasweldo ninyo para makita nila na, oh, binawasan talaga sila ng ganito, binawasan ng ganyan, at ito lang ang matatanggap. Yan, dyan po, magbibigay linaw po yan kung talaga bang napapasweldo sila sa tamang halaga. Ayun no, may netizen tayo na nagsasabi, walang payslip, doon pa lang makakasuhan ng agency na ito.
Yes po, galing kay Via.
Galing kay Via. Salamat, Via. To, sa agency na yan, nagbabayad ba sila ng benepisyo? O yan, kailangan nating makita. SSS record.
May hulog na po sila, eh, kaso lang po, maliit lang po.
Ah, hindi nagtutugma.
Hindi po tugtog ba, ma'am, ito po.
Kasi may criminal case, tama po ba, attorney?
Oo, criminal. Oo, pagka
Oo.
Nagiging 650 lang po ang isang buwan ko.
hindi, ano.
Tapos yung iba naman, umabot ng 1112.
Ah, so hindi nagtutugma. Major Alex Baruga, magandang hapon po.
Yes, ma'am.
Oo.
Magandang hapon din po, ma'am.
Paano po ba natin matutulungan itong mga security guard natin na nagrereklamo? Ang inirereklamo po nila ay ang Cliffhanger Security Agency.
Pwede ba, ma'am, na pag-report nila sa opisina namin is dalhin yung mga karampatang dokumento para sa basis na po natin, ma'am. Napaka-importante po yon para hanggat maaari yung available documents nila dyan is dalhin na sa office ko personally na kahit hanapin ako doon para ma-advise ko mabuti yung dapat na gagawin po nila, ma'am, para madaling proseso. Kasi, ma'am, may mga security guard kasi kung minsan na hindi nadadala yung iba. Kaya ang advice ko, ma'am, is kung ano yung available documents in hands nila, dali na lang doon at ako na bahala po na tingin sa mga dokumento na yun para magamit doon sa mga complaint po nila, ma'am, laban doon sa Cliffhanger.
Yun nga po ang problema eh, kasi wala silang pinangahawakan na payslip. Wala silang pinangahawakan na employment contract. Ang verbal na sinabi sa kanila eh 500 pesos ang sweldo nila, 12 oras, which is below minimum wage.
Ay, okay. Opo.
So check po natin siguro yung lisensya ng Cliffhanger, updated ba?
Hindi, ganito na lang, ma'am. Sorry. But anyway, ma'am, di bali na, basta the most important thing is pumunta na lang sila personally sa office ko, then kausapin ko na lang sila verbally and i-guide ko na lang sila in my capacity kung anong pinaka-the best na move natin.
Okay. Pasasamahan po ng Wanted sa radyo ng team, both sa SOSIA at saka sa DOLE.
Ng aming team po. Yes po. Major, maraming salamat po at magandang hapon po. Salamat po at mabuhay po kayo dyan, sir.
Okay. Oh, walang anuman, ma'am. Basta yan ay ating sinumpang tungkulin, ma'am, para sa mga security po.
Thank you very much, Major.
Maraming salamat po.
Ha?
Mabuhay po kayo.
Mga sir, ganito po, gaya po ng sinabi ni Attorney Aina, pasasamahan na lang po namin kayo sa SOSIA and sa DOLE, no, para po ma-compute natin and ma-check natin yung iba pa pong magiging violation po ng inyong agency. Okay, sir?
Okay po, ma'am.
Okay po.